Hi guys! So, I am going to get a haircut today for my role, senior high. Tapos, hindi alam ng family and friends ko na gagawin ko to today. So, yeah. Medyo secret to. Sinabi ko sa mama ko may date kami ni Bea sa Timog Banda. Pero andito talaga ako kay Ate Jen. Mag magpapagupit na ako. Ate Jen, mag-hi ka. Hi!
T-cutting lang muna natin dito.
Ate Jen, wait. Kausapin ko pala, pala muna yung buhok ko. Mm-hmm. Kasi last time na ginupitan ko siya, nagtampo na siya eh. So, baby ko, gugupitan ka today ha. Huwag kang magtatampo ha. Okay? Huwag kang magtatampo. Okay? Okay. Okay na ba?
Kinausap mo na siya, nagupit mo na siya.
Oo, hindi.
Ano pa lang to ah, parang kulang.
Ito na talaga yung last ko, ate, na magugupit ako.
Eme! <laughs> Hawakan mo na.
Ito po.
Ah.
Ganyan.
Sige, taas mo pa. Yan.
Bagay sa akin, Ate Jen.
Oo.
Si Ate Jen, ano yung narinig ko kanina?
Feel my rhythm of your body and your soul. Let this rhythm nobody can control. Fire, keep on burning in your soul. That's why the music makes you wild and soul. Jump around, shake your bumper, wind your body like you just don't care. Jump around, on and on. Now there is something that you got to do.